Hello guys, so ngayong araw guys, nabalitaan namin na si Borloloy umuwi na. So galing pala siya sa Amerika. Amerika to, no?
Arimika.
Oh, Arimika.
Nag-aboard man.
Nag-aboard siya, nasakay siya ng airplane ba? So umuwi man siya ngayon, tapos puntahan namin guys para Kay matagal naman kami hindi na nakapag ano ni Borloloy.
Puntahan natin makita nyo yung ano ba? yung mukha ng galing Arimika ba?
So puntahan namin, kay excited man kami ngayon guys. So puntahan namin. So samahan nyo kami guys, tara. Tara. Ayun. Ayun. Ano man ginagawa nito? Hoy! Brad!
Who are you?
Uy, ano are you? Hindi mo kami kilala.
English, English bang buwang?
May pa-English-English ka pa?
Don't speak Bisaya.
Ah! Oh. Hoy, Dong! Isang linggo ka lang sa...
I don't know.
Isang linggo ka lang, Dong.
I don't understand. You speak me.
Hala, nag-English-English na ang kapuang.
Anong ginagawa mo doing here?
Ano na, utro pod? Ano nag-English-English na masaga?
Sabi niya mag-English daw. Alam nga naman.
Ah, kabuang!
You put this the grass now. You put there the grass.
Hala, nabuang.
Ano man yung
Ano mo yung ginagawa mo dyan?
Sa'yo to, Brad? Sa'yo yan?
Now looking the farm.
Looking the farm! Hala, Brad, ay naunsa naman eh. Isang linggo lang.
Paano di man tayo marunong mag-English?
Hala! Dong, paano dong? Di man kami marunong mag-English dong. Nag-English-English ka man. Isang linggo ka lang doon sa ano? Armika? Ano man yan?
Bakit dong? Ano ba trabaho mo doon, dong? Ba't nag-English-English ka ngayon?
You this work. You're from here. Your other country.
Hala, buang ka talaga, Brad. Ano? Huwag kang mag-English-English, oy. Nandito na tayo sa Cebu. Buang ka man. Hala!
What is Cebu?
Hala, what is Cebu? Ano man yan? Ay, nabuang, naluko man tayo pagpunta.
Brad, Ba't ang dami mong tanim dyan, Brad?
Pagpunta natin dito, buang man.
Ano man to, Brad? Sa'yo to lahat, Brad?
Oh. Chicken grass.
Chicken grass. <laughs> Hoy, buwag ka, huwag ka mag-English-English.
Paano man naging chicken grass yan, eh?
Chicken grass. Yeah, chicken grass.
Hindi man yan lumilipad, dong.
Chicken grass yung that's why you go away.
<laughs> Di tayo magkaintindihan nito na buwang.
Buang, Brad,
<laughs> Brad, kumusta pala? Ano ba lang ginagawa mo doon sa ano, Amerika?
What? No. Mag-English ka kasi.
Ay, ikaw mag-English, Brad. Ikaw yung mag-translate dahil Englishero ka naman.
English ka.
Kaya kayo mag-usap, kayo mag-usap. Oo, ang loko ng taong to.
Why are you looking at the chicken grass?
Because a mini mini farm about this.
Like this?
Loko na talaga tong.
Like one.
All of this?
No. This all of one.
All of one? Isa lang sa'yo rito, Brad. Sa dami nito, isa lang. Buang ka man, patingin-tingin ka pa.
Eh, all of one eh.
May pabilang-bilang ka pa, tapos isa lang pala sa'yo dyan.
Oh, all of one.
All of one?
Oh.
Brad, ikaw dito, Brad.
Na, ikaw na dyan. Ay, buwang na.
Baka mabaliw ako dito,
Loko-loko lang. English, English ka. Ikaw, marunong ka mag-English. Ikaw dyan, bahala ka dyan. Kayo magkausap.
Saan ka nakakita ng tao
Ah, pumunta
Kasi-
sa Arimika? Isa lang
Pumunta kami dito.
Isang linggo lang ako doon.
Oh, kaya nga, isang linggo ka lang doon.
Ba't nag-English
Oh, ba't ka nag-English English ka na?
Isang linggo ka lang.
Para masanay din kayo mag-English. Para hindi kayo masanay
Ala, buwang, bakit? Pumunta ba kami ng Amerika?
Paano kami masanay mag-English?
Maganda, maganda doon kasi ano, doon sa Amerika, yung ano ba?
Puro mali man.
Doon ako sa ano, sa Kulan.
Ano kulan?
Kulan man.
Kulan, yung may ano ba, may ayos na pumunta sa lupa. Kulan 'yon.
Anong kulan ba? Cooler man yun.
Kulir. Kulan.
Snow yan, Brad. Snow.
Aw, snow pala.
Kulan.
Snow.
Hindi snow. Snow yung Nandyan na sa lupa yung snow.
Alam mo yung snow, Brad? Pagkatapos ng snow, Brad, ice cubes.
Ice cube.
Anong ice
Kaya ang ice cube nandyan na sa 7-Eleven.
Kaya nga, kinuha nila doon sa snow, tapos gibilin sa 7-Eleven.
Ah, hindi eh.
Ice cubes yun, Brad. Lagay sa baso, tapos
Kulan yung tawag doon. Yeah, this, as a man is a kulan. Ay, ganyan, ganyan yan eh.
Silbi ang kulan mo eh.
Kulan yan sa English. Makaya magtuto ka mag-English. Yes man is kulan. Yan, ganon, ganon, ganon yan.
Ala, mabuang ko yung duha. Bahala. Bla, bla, na lang ko yung duha. Ay, buang buang mo. Sige, mo uli na ko eh. Wa mo mo magsabot. English, English mo dyan, duha. Bahala mo.